Hoy, ay! Sawayin nyo, sawayin nyo, sawayin nyo. Hey! Hilahin nyo, hilahin nyo, hilahin nyo.
Ang lakas kaya.
Kawawa yung maliit, mamamatay yun.
Paano nga eh?
Yan na, nakawala na.
Kaya ano niya?
Oo, Manny Pacquiao, bumuboxing. Alex! Pakainin mo na!
Dapat si Johnny nandito. Hindi, nalawang lang ako.
Ha?
Hindi, ah. Malakas niya.
Laka, susumay ka ng kambing.
Eh, sige na, anak. Ikaw na lang kinain ko ikaw. Malakas niya na. Malakas niya yung...
Hoy! Ah! Takbo! Takbo, Alex! Alex! Halika na, pakain na tayo, halika na, dali. Pakain na tayo.
Nakapulo.
Oo, yung maliit lang, yung maliit na kambing lang pakainin mo. Huwag yung malaki. Dito tayo. Baka talunan ka ng malaki dyan eh. Ayan o, dyan o, dyan, dyan. Pakainin mo yung kambing, dali. Oo, tignan mo. Tignan mo si Papa. Tignan mo ako, akin na. Me! Me! Oh, tignan mo, kinain niya. Ikaw din.
Yung sangay. Ano?
Ah, pakainin mo, dali. Lap, ayun, ang galing ah. <laughs> Ba't tumakbo ka? Ay! Huwag yan! That's mine! That's mine! That's mine!
Hindi! Yung kambing lang.
Kanino yung kambing na malaki?
Saan sila?
Sino sila?
Sila. Sila.
Huwag kang pupunta doon. Kalsada yon, kalsada. Ha?
Wala na, inubos na yung
Ayan, mga anak niya lahat yan.
Halika, dali. Pakain pa tayo. Halika na. Pakain ka pa. Ayun yung malaki, oh.
Hindi yan! Uy! Ano? Kakain niya.
Kinain niya, no? Halika na, dali.